Tapos maghihiganti ka, magbabayad ka ng tao di umano. O anong mangyayari sa atin doon? Diyos ko naman, mga kababayan ko.
Hindi rin daw ito papansinin ng unang ginang dahil bilang isa ring abogado, hearsay evidence lang daw ang hawak ni Santander.
Correct, mga kababayan ko. Hearsay evidence.
Sa letter of sentiment ni Santander, nakaulat ang ilang mga litrato ni FL at ni Ngu na ngayon wala na sa pwesto bilang Special Envoy to China ng Pangulo.
O makinig kayo, bakit wala na si Ngu sa Special Envoy to China? Para maliwanagan lang yung mga Pilipino. O, ayan o.
Paglilinaw ng palasyo, 6 na buwan lang kasi ang termino ni Ngu at nagtapos nitong Agosto. Hindi raw sinibak si Ngu. Nauna nang natanong ang palasyo kung nakaupo ba si Ngu sa pwesto nitong September 26.
O, ang sagot, mga kababayan, bakit hindi na nakaupo?
Kung siya pa rin po yung Special Envoy to China po natin.
Hihingin po natin yung pinaka-update at pag meron na po akong update, ibibigay ko po sa inyo kaagad-agad.
Thank you po.
Isa sa attachment si Santander ang article ng Bilyonaryo.com kung saan inilahad ng isang source ang isang fundraising event sa Cork Wine Bar na pag-aari ni Ngu. Simula nang mabuo ang ICI na ayon sa palasyo ay brainchild ng Pangulo, hinihikayat ng gobyerno ang publiko na lumapit sa pamahalaan para tumulong sa investigasyon.
Correct. Hinihikayat naman ng pamahalaan na tumulong sa investigasyon.